Okay, tawagin na natin ang unang grupo mula sa Phase 8, North Fairview, Quezon City. Pasok!
Ako si Rosalie!
Ako si Maricel!
Ako si Ana!
Ako si Sheila!
Kami ang taga North Phase
8, North Fairview, Quezon City!
1, 2, 3! 1, 2, 3!
Ibigay mo, baby!
Isayaw mo na!
Ibigay mo, baby!
Isayaw mo na! Kami ang pambato ng
Phase 8, North Fairview, Quezon City!
Fight, fight, fight!
Okay, pwesto na girls! Eto, may paalala lang tayo ha, nasalitan kayong apat na miyembro. Siyempre, pabilisan po na maubos ang walong lobo. Huwag kayong malilito, 1 and 2. Ganyan po ang pwesto ninyo.
Yes, at yung mga puputok ng lobo, bawal niyo pong mahawakan ng lobo at bawal niyo pong gamitin ang inyong balakang. Dapat diretso lang at puwet po ang puputok ng mga lobo.
Uulitin po namin, pabilisan po to at iwasan po ang violation kasi may karagdagan na 2 seconds sa inyong oras. Kaya good luck sa inyong lahat.
Oo, at bawal din kurutin ang lobo na may hawak nito dahil kapag pumutok ito, madidisqualified kayo. At para naman ganahan kayo, bawat grupo ay may maagang aginaldo na
10,000 cash!
At ang pinakamabilis sa putukan ay mananalo ng
50,000 cash!
Mabilisan lang to, dapat mabilis talaga kayo.
Yes!
Tumpak, good luck sa inyo. Galingan ninyo. Kaya eto na ang
Phase 8 North Fairview, Quezon City! Putukan na!
Go, ate, takbo!
Yun! Yun!
Wow!
Grabe, taas ng talon ni ate, oh.
Ay!
Buelo, ate, buelo!
Yung lobo!
Yun!
Habol, habol!
Sarado, ate!
Sarado legs! Ate, buelo!
1, 2, 3, talon!
Buelo, buelo!
Lakasan mo, ate!
Yun!
Ay, sayang!
Tumatalsik si ate!
Ate, yung lobo! Ate, buelo! Lakasan mo, ate!
Okay, 1, 2, 3, talon!
Talon! Talon, ate! Buelo!
Ate, kaya mo yan! Trust the process!
Ate,
1, 2, 3, talon! Yun!
Ate, takbo!
Kagat
Go, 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 go! Tumalsik!
Ang cute ni ate. Go! 1, 2, 3, talon!
Ay!
Ate, lakasan mo!
Oh.
Game face si ate, oh.
Game face!
Aba, ate, kaya mo yan!
Aba.
Kaya mo yan, ate. Kaya mo yan.
Palaban yung mukha niya eh.
Kaya mo yan, ate. 1, 2, 3, talon!
Oh, isa pa!
Ate!
Okay, go! 1, 2, 3, go!
Parang paiyak ka na, ate! Go, ate!
Isa pa, ate. Isa pa.
Paharap!
Yun!
Ginawa.
Finally.
Iwasan po hawakan yung lobo, ha?
Lakasan mo, ate! Lakasan mo!
Yun!
Wow!
Yun!
Yun!
Ayun, natapos
Habol!
May isa tayong violation.
din. Ay,
Nahawakan yung
Yes, plus 2 seconds.
meron.
Sa harapan po
lobo.
Oo.
tayo.
Natutuwa ako sa'yo. <laughs> Galit na galit. Bakit daw ayaw? Ayaw. <laughs> Hindi, masaya kayo. Tutuwa ako sa inyo. Oh, thank you rin. Thank you. Hindi kayo nasaktan?
Okay lang po.
Okay lang, ha?
Masaya po.
Oh, masaya? Masaya?
Masaya po.
Masaya. Yung nakita ko yung mukha mo kanina eh.
Gigil eh.
Siya.
Gigil na gigil.
Masaya, masaya. Okay na, sabihin nyo na. Ito na.
Yes!
Yes! Kaya tingnan naman natin kung anong time ng Phase 8 North Fairview, Quezon City ay
Yes!
1 minute and 29.2
1 minute and 29.2
Oy, ha?
seconds.
seconds.
Ang bilis, ha? Ang bilis yung umuwi. <laughs> Dito muna kayo, okay na. Enjoy. Basta wala nasaktan na importante.
Okay.
At eto na, ready, ready na ang mga taga-barangay Kaligayahan, Zabarte, Novaliches, Quezon City.
Pasok!
Pasok!
1, 2, 3!
2, 3, go! Ako po si Roxanne Ann de Mesa!
Ako po si Hazel!
Ako po si Kat!
Ako naman po si Sandra!
Kami ang pambato ng Barangay Kaligayahan, Quezon City!
Kami ang Barangay Kaligayahan! 1, 2, 3, go!
1, 2, 3, go!
Will to win! Will to win! Lalaban! Lalaban!
Ulit, ah, ulit. Abi, ah. Ulit, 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 ulit. Oh, ulit, ulit, ulit. Oh, one. Sabi sa mic, ganda, ganda. Game. 1, 1, 2, 4, 13, 12. Okay. <laughs> Go!
1, 2, 3, go! Will to win! Will to win! Nandito na kami! Lalaban! Lalaban! Mananalo na kami! Hey! Will to win! Will to win! Nandito na kami! Lalaban!
Mananalo na kami! Kami ang Team Big Putukan Na!
Up! Okay.
Ayan na.
Ang galing! Galing.
Oh, nag-beatbox pa.
Oh, di ba? May back-up pa sila.
Galing ng support doon, ah.
Oh, pwesto na kayo, girls.
Okay.
Okay.
1 and 2 pwesto, wag malilito.
Ang galing naman naiisip nilang ano, cheer, no? Gagaling. Bihira mo madinig yan sa mundo eh, di ba? Okay. O, ang time, medyo may haba yung oras sila. Meron silang 1 minute 29 ba yan? 0.2 seconds? Medyo mahaba yon.
Yes.
Okay, gawin nyo 2 minutes. Okay. <laughs> Biro lang. Siyempre dapat mabilis. Ah, ito yung mga tiga ano, tiga saan? Kayo na bala, girls.
Barangay Kaligayahan, Zabarte, Novaliches, Quezon City!
Barangay Kaligayahan, Zabarte, Novaliches, Quezon City! Putukan na!
Putukan na!
Go, ate, go!
Ah.
Ate! Sarado legs, ate! Sarado legs!
Go!
Yun!
Sarado legs!
Dahan-dahan. Up!
Up!
Ow!
Up!
Huwag tuhod,
Bawal gilid!
Oh.
huwag tuhod, huwag tuhod.
Bawal tuhod!
Nakakasakit. Ay, o go!
Takbo, ate! Go!
Up!
Ako po.
1, 2, 3, go!
At buwelo!
Galing! Ang galing-galing!
Lakasan mo, ate!
Ayan!
Yun!
Ito. Up!
Yun! Takbo!
Up! Go!
Run!
Oy, dalawa na lang ha.
Ay!
Ay!
Sa pago, ate!
Sarado legs!
Ayan.
1, 2, 3, talon!
Up! Okay. Sana lang.
Dalawa na lang!
Up!
Lakasan mo, ate!
Yun!
Ah, last!
Isa na lang!
Ah!
Ah!
Kaya mo yan, ate! Kaya mo yan!
Lakasan mo, ate! Go!
Wow!
Go!
Yo!
Wow!
Galing!
Medyo mabilis ha. Dito kayo.
Mabilis, mabilis.
Ay, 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 ay. Ayan, sa gitna pala, gitna, sorry.
Ay, meron lang silang dalawang violation.
Gitna, gitna. Gitna, gitna, gitna.
Ow.
Sa gitna.
Ay, joke, isa lang daw.
Isa lang violation. So,
Plus
Isa lang, isa
plus 2
2
lang.
seconds.
So,
seconds.
Ang time ng kanilang mga, ano, na, ano yan? Time to beat him.
Parang, time to beat 1 minute
1 minute and
1 minute and
and 20.
29.2
29.2
9.2 seconds.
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 Sige, sabihin niyo lang sa kanila.
Kaya ngayon naman, tingnan natin kung ano ang time ng mga taga-barangay Kaligayahan, Zabarte, Novaliches, Quezon City ay
53.1 seconds!
53.1 seconds!
Mas mabilis, ah.
Okay, Julia.
North Fairview, Quezon City, mag-uwi kayo ng 10,000 cash!
Thank you, Julia. Hala kayo, pwesto muna kayo dito. Oh, meron pa kayong dalawang mga.
Okay.
Thank you, ha.
Congratulations!
Okay, next group.
Eto na ang ating pangatlong grupo, Barangay Ramon Magsaysay, Bago Bantay, Quezon City.
Pasok!
Ako po si Gina!
Ako
Si Eden! Ako si Christine! Ako si John!
At kami ang mga taga-Ramon Ramon Magsaysay! 1, 2, 3!
Kami mga kababaihan ng Magsaysay!
Kay Kuya Wil kami ay humahamon! Sana kami ay pagpalain!
Putukan na!
Okay, isa pa, isa pa. Hindi namin maintindihan. Kaya maingay. <laughs> Yeah. One more time. Ang ganda-ganda eh.
One, two, three.
Pakilala ulit. Pakilala muna. Go, ikaw muna.
Gina, ako po si Gina!
Eden! Christine! John!
1, 2, 3.
Kami ang Barangay Ramon Magsaysay!
1, 2, 3.
Kami mga kababaihan ng
Magsaysay!
Okay, ulit, ulit, ulit. Ulit, ulit, ulit. Pakilala ulit.
Ako po si Gina!
Ako si Eden! Ako si Christine! Ako si John!
Okay.
Kami ang mga taga-Barangay Ramon Magsaysay!
Oh,
1, 2, 3!
Kami kababaihan ng Ramon Magsaysay. Kay Kuya Wil kami ay humahamon. Sana kami ay pagpalain. Puto ka na!
Good luck!
Galing ah!
Okay, upo na po yung 1 and 2.
Yes, at ang time to beat natin ay
53.1 seconds. Kaya naman, ito na ang mga taga
Barangay Ramon Magsaysay Bago Bantay, Quezon City. Putukan na!
Go! Go, ate!
Wow!
Eden,
Mabilis!
Ang galing!
Oh! Ate, takbo!
Mabibilis!
Ate, ikaw!
Eden!
Ah, buwabelo, buwabelo! Yo! Umiikot pa siya. Galing!
Eden!
Aba?
Dalawa na lang!
Wow!
Wow!
Oy! Perfect yun, ah!
At wala silang violation!
Wala din sablay. Okay.
Galing ni Eden!
Yes! <laughs> Okay. Eto na, tignan natin ang oras ng Barangay Ramon Magsaysay Bago Bantay Quezon City ay
27.9 seconds! Wow! Ang bilis!
Galing, oh!
Yes!
Novaliches, Quezon City, meron kayong 10,000!
Okay.
Thank you.
Thank you!
Oh, diba?
Ayan, ang galing oh!
Ang saya nila.
Oo, ang bilis nun!
Okay. Tawagin natin yung last group.
Ito na ang pang-apat na grupo, Barangay San Jose, Antipolo City!
Pasok!
Hi, I'm Carol! I'm Liza! I'm Jonah! I'm Hilda! Kami ang taga Barangay San Jose, Antipolo City! 1, 2, 3, 4! Ano man ang sabihin ninyo, hindi kayo mananalo sa galing ng aming grupo. Umuwi na kayo, kami mananalo! Woo! Putukan na!
Okay.
Okay,
Eh, alam ba ng nanay, tatay mo, nandito ka, ha? Baka nag-skip ka ng eskwelahan, inga, ha?
Ang cute ni ate.
O, pwesto na, cute eh, no? Oy, ingat kayo, ha?
Ayan, yung number 2 ate, yan.
Ayan.
Upo ka ate.
Papaliwanag ko lang. Yung 27.9 seconds, medyo mabilis yan. Ngayon, pag wala kayong pagkakamali, pwedeng kayo makakuha ng
50,000 cash!
at tigil-tigil ang jacket. Alright? Alam niyo ba yung iPhone na bago? Yung iPhone 16?
Wow!
Oo. Wala tayo nun, ha? <laughs> Okay. Good luck sa inyo. Ayan na, tingnan natin. Ako, naghihintay yung mga tiga Barang Bago Bantay, Quezon City. Ngayon, eto naman, malalaman natin. Pagka takbo niya, pwede ka na kumuha ng lobo. Tapos yun yung pintuan, sumakay ka ng jeep, papuntang Baclaran, magsimba ka doon, ha? <laughs>
Kaya eto na. <laughs> Tingnan natin ang pang-apat na grupo mula San Jose, Antipolo City.
Barangay
Putukan na!
Go!
Ate!
Nako po!
Ay! Kaya mo yan, ate! Kaya mo yan!
Ate, sarado legs!
Yan!
Yun!
Habol! Pwede pa umabol! Nako po!
Go!
Lakasan mo, ate!
1, 2, 3, go, ate! Yun!
Sarado legs!
Habol pa, pwede pa!
Sarado legs!
Sarado!
Sarado legs, ate!
Sarado legs po!
Yun!
Kaya pa!
Kami na, Kuya Wil!
Takbo!
I love you, Kuya Wil! I love you, Kuya Wil!
Ate, lakasan mo, ate!
Buelo!
Kuya Wil!
Buelo, buelo ka, ate! Buelo, buelo!
Ate, lakasan mo!
Yun!
Ang cute ni ate!
Ate, go!
Ate, lakasan mo yung lobo!
Sarado legs, sarado legs!
Ah! Ate, yung lobo yung...
Buelo, buelo, buelo!
Hindi, hindi, hindi.
Ate, yung lobo yung tamaan.
Sa lobo ate, lobo. Yan.
Yun! Dalawa na lang! Yun, isa na lang!
One.
Yun!
Okay.
Grabe.
Wala silang violation. So yun ang good news.
Okay lang. Kasi nagdala kayo ng bata eh.
Ang cute nga nila, oh.
<laughs> Magkatabi pa yung magkalaban.
Lilit, bulilit.
Okay.
Oo nga.
O, doon kayo doon.
Ang cute.
Bandaron, bandaron. Okay. Bulilit, bulilit.
Ang liit-liit.
Okay. Alright, okay. Okay. Sige, ha? Alam ba ng teacher nyo, nandito kayo? <laughs> O, ayan.
Time to beat ay 27.9 seconds. Yun ang time nyo. Malalaman natin yung time nyo. Pag mas mabilis kayo, 50,000 cash. Tigi-tigi isang jacket. Meron kaming apat na kotse. Ah? Hindi. Hindi, surprise to. Apat na kotse, nasa ilalim ng pinto, migrado ang salamin. <laughs> Okay. Makikita natin ang time ng mga tiga San Jose, Antipolo City ay... Nakabo!
57.1 seconds!
Julia, bigay mo na yan!
Okay lang yan, Antipolo City. Ate, meron kayong 10,000!
Yan! Congratulations!
Congratulations, Barangay Ramon Magsaysay! Bago Bantay, Quezon City! Ginalingan talaga! At dahil dyan, meron kayong maagang aginaldo from Sulit TV, powered by TV5. Ayan ha, mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ang Wil to Win at iba pang TV5 shows. Walang monthly fees yan ha. Salamat, Sulit TV!
Yes! Siyempre, deserve, deserve ninyo ang pagkapanalo kaya mag-uwi kayo ng
50,000 cash!
Yes! Ate, anong message niyo sa Wil to Win kay Kuya Wil at sa TV5?
Marami pong salamat kay Kuya Wil sa Wil to Win. Marami pong salamat. Thanks God.
Yay!
Yes, ikaw. Ito ate. Ano gusto mo sabihin, ate?
Thank you, Kuya Wil at saka Wil to Win. Maraming salamat at nakuha namin ang pa-premium malaki!
Yes!